Na palaruan ng mga bata sa lumubog na lugar. Kaya gumagamit ako ng underwater drone para hanapin ang Tagalamon slide. Ouch! Ito to'y masakit sa mata ang lamunin nito. Kamusta mga kaibigan? Hindi kayo maniniwala. Lumabas lang kamakailan ang impormasyon na sa likod ko raw dito ay merong isang nakakatakot o kakaibang baryo, parang ganon. Kamakailan lang itong lumubog, wala nang natira sa baryong yon. Ito na lang ang natira, ang iba ay lubog na sa tubig. Pagkatapos noon, nagsimula silang maghanap ng impormasyon tungkol sa baryo at nalaman nilang madalas may nawawalang tao at pati mga dikte doon. Kaya nagpadala kami dito ng underwater drone para alamin kung totoo nga ba ito o gawa-gawa lang. Sige, tara na. Sa maling side siya nahulog. Pinapaandar na natin ang mga makina, ayos, gumagana lahat, binubuksan ang mga ilaw, at magsisimula na tayong maghanap ng adventure. Sa ngayon, wala pa akong nakikita, pero mahaba ang kable ko. Mga tol, kaya kong paliparin ang drone ko ng malayo, hanggang doon sa tulay, o baka lampas pa. O sandali, parang may nakita na ako, sa wakas. Mukhang mga piraso ito ng kung anong bagay, parang basura. Hindi malinaw. Grabe, tingnan nyo. Wasak na bahay, totoo, hindi gumagawa ng ganitong bahay sa mga syudad. Para itong maliit na baryo, abandonado. Oh, mukhang totoo nga ang ilan dito. Alam nyo ba kung anong dapat gawin? Ikinuwento sa akin lahat yan ni Seryoza. Tatawagan ko siya sa video call. Oh, kamusta Seryoza? Kamusta Via? Pakinggan mo, naaalala mo ba yung sinabi mo sa akin tungkol sa isang misteryosong baryo na lumubog? Sinabi ko sa'yo ang tungkol sa baryong may palaruan ng mga bata. Oh, palaruan ng bata na ginagalawan ng halimaw na lumalamon ng slide. Ano halimaw ng slide? Ano ka ba halimaw ng slide? Hindi mo ba siya kilala, ha? Isa ba siyang nakakatakot na halimaw o ano? Hindi ko maintindihan. Oo, isa siyang nakakatakot na halimaw na lumalamon ng kahit sino na mapasok sa kanya. Pakinggan mo, Seryosa, sa tingin ko, puro kalokohan ang sinasabi mo, Gorkang manananghal. Sa lumubog na baryo, puro wasak na bahay lang ang nakita ko. Wala ring palaruan doon. Sige, kung may makita ka pa, sige. O tara, tingnan natin kung ano pa ang nakatago doon. Sa totoo lang, ang lumubog na hibara ay hindi naman ganoon kainteresante. Sige, tingnan pa natin ang iba. Magpapatuloy ako sa parehong direksyon. Kung saan ako nanggaling, o mas tama, kung saan ako dumating, o kung saan ako pupunta. Sige, di mahalaga yan. Saglit lang. Oh, parang may nakita akong isang bagay. Ang kotse ay isang lumang sasakyan, wasak at bulok na sasakyan. Mukhang lumubog ito. Kasama ng baryo ang mga bata, matagal na sila roon. O baka natakpan ito agad ng kung anong kakaibang bagay, o kung ano man iyon. Hindi ko maintindihan, mga bata, at hindi ko rin alam kung anong sasakyan ito. Kung alam ninyo, pakisulat sa mga komento kung anong kotse ito. Kung makikilala ninyo ito, tingnan ninyong mabuti. Kakaiba at parang hindi maintindihan.
Sa madaling salita, lumubog at nabubulok na. Pero kung natanggal ito, malamang atin ito, gawa dito sa atin. Mabilis silang mabulok. At sa totoo lang, kung nanonood pa rin kayo mga kaibigan at nagugustuhan ninyo ang bago naming content, siguraduhin mag-like kayo sa video na ito at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod naming video. Kapag nakaipon tayo ng sampung libo likes, gagawa pa tayo ng mas maraming video tungkol dito. Tara, tingnan ulit natin ang sasakyan na ito. Naalala ko bigla yung sasakyan sa ilalim ng tubig. Alam niyo ba yon? Noon, nakuha ko na ang sasakyan mula sa ilalim ng tubig. Lamborghini pa nga iyon. Gamitin niyo ang tip at panoorin ang video kung paano namin nakuha ang buong Lambo mula sa ilalim ng tubig gamit ang diving at na crane. Oo, totoo. Sige, napasarap ako. Tara, hanap pa tayo. Wala pa rin. Puro tubig lang sa ilalim, maruming ilalim ng dagat, wala namang kakaiba. Pakiramdam ko, nagsisinungaling lang si Seryoja o may naisip na naman siya. Tara na, sandali, may nakita ako pare, may kakaiba, maliwanag. Sige, atras, atras, wow, tingnan nyo, parang laruan ng bata to. At saka, iba-iba pa ang klase nila dito. At parang naaalala ko dito yung mga horror na pelikula. Alam mo yon, tungkol sa sinumpang manika o kung ano mang ganon. Pareho talaga yung pakiramdam. Tingnan mo siya. Parang bagay lagyan ng music mula sa horror na pelikula. Talagang nakakakilabot. Teka, tatawagan ko si Seryosa, lilinawin ko lang. Mukhang tama ang direksyon natin. Hello, Seryosa. Pakinggan mo. May sinabi ka ba tungkol sa isang playground? Oo. Oh, pero hindi ka naniwala sa akin o nahanap mo na ba yon? Sabi ko na hindi totoo yon. Pero ngayon nakakita ako ng mga laruan ng bata at parang nakakatakot talaga ang itsura nito. Oh, mga laruan. Oo, siguro may playground na malapit dito. Oh, oh, ganun din ang akala ko na mga normal na laruan lang to malapit sa playground. At malapit doon ay ang slide na kumakain ng tao. Dapat nandyan lang malapit ang slide na kumakain ng tao. Parang ang creepy pakinggan yan. Oh, sobrang delikado yon. Mag-ingat ka, Ladno. Sigurado ka ba na kung nandyan talaga yung bagay na yon, hindi niya kakainin ang drone ko? Kakainin niya lahat, as in lahat talaga. Pucha, kailangan nating malaman kung totoo ito o hindi dahil lalo lang nakakatakot ang lugar. Nakakatakot dito. Yung kalawangin na tulay sa likod ko. Lahat ng kwento sa baryong ito ay tungkol sa mga batang nawala. Sige, medyo na-distract ako. Wala pa namang nangyayari. Wala talagang kakaiba. Wala lang. Oh, ano to? Teka, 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 tingnan nga natin. Mukhang motorsiklo to. Hindi, bisikleta pala.
Oo nga. Iba siyang bisikleta ng bata, hindi mountain bike, kundi yung lumang sira-sira na pambata. Oh, ayun, malinaw na palatandaan yan na may mga batang dumaan dito. Baka ginagamit nila yung bisikletang yon papunta sa playground na hinahanap natin, at dahil naiwan yung bisikleta doon, posibleng may nangyaring masama sa kanila sa playground na yon. Posible na nga na nakasalubong nila yung nilalang na tinatawag na slide pumapatay, na kilala rin bilang slide-eater. Nakakatakot yan. Sa totoo lang, noong bata ako, nagkaroon ako ng bisikleta, hindi naman mountain bike, kundi yung ordinaryo lang. Ang tawag doon ay kama. At ganito ang itsura niya. Sa totoo lang, hindi siya maganda. Nakuha ko lang siya sa basurahan. Kayo ba? Nung bata kayo or kahit ngayon, may bisikleta ba kayo? I-comment nyo sa baba. Kung meron, anong klase? Astig ba? O katulad ng sa akin? Yung bisikleta pambata talaga at malinaw na may mga bata dito. Kaya siguro magpapatuloy ako sa parehong direksyon kung saan ko nakita yung bisikletang iyon. Sa ngayon, wala pa akong nakikita. Lupa, luwad, uy parang may kalawang, sandali, tubo, kahoy, ano to, mga pare, sandali lang. Oh, duyan pala ito. Nung bata ako, naglalaro ako sa ganitong simple at basic na duyan. Pero tingnan nyo ngayon yung itsura ng mga duyan na to. Nakakatakot talaga. Baka yung mga kwento ni Seryosa, totoo pala. Alam nyo ba kung bakit? Kasi dati gamit ang underwater drone ko, may nakita na akong mga nakakatakot na bagay. Pwede niyong panoorin ang playlist sa pamamagitan ng suggestion at siguradong makikita niyo ang patunay na marami na kaming natagpuang mga lumubog at sobrang nakakakilabot na mga lugar. Kung may duyan, may playground malapit dito. Ibig sabihin, malapit na rin nating makita ang slide ng halimaw o mas kilala bilang slide-eater. Tuloy lang tayo, tara, magpatuloy tayo at tingnan ang paligid. Teka, may nakita akong maliwanag at kumikislap. Ano yon? May mga hagdang hindi maintindihan. Parang mga estruktura, isa pang wasak na bahay. Sandali, hindi, teka. Ito ay isang slide. Ito ay slide. Sandali lang, tara, subukan nating dumulas sa slide na to. At ano? Ay grabe mga pare, nakita nyo ba yon? Tingnan nyo, tingnan nyo to, teka. Babalik ako, tingnan nyo. Ito yung slide na kumakain. Ito yung slide-eater. Nahanap namin to sa ilalim ng tubig gamit ang drone. Tingnan nyo yung mga ngipin niya. Grabe. Oo, totoo to, mga ngipin talaga yan. Ibig sabihin nito, kahit sino na pumasok sa slide-eater, agad niyang kinakain at nilalamon. Grabe. At kung may bumaba mula taas pababa sa slide na yon, hindi na talaga siya makakaalis doon.
At saka mataas din talaga yung slide, astig pa. Gusto ko sanang subukan, pero hindi na lang kasi baka kainin ako ng slide kung madudulas ako, kaya hindi ko na lang gagawin. Ibig sabihin, lahat ng sinabi ni Seryoza, totoo pala. Ang slide na kumakain ng tao ay talaga palang umiiral sa totoong buhay. At masasabi nating naroon pa rin ito ngayon. Nasa ilalim ng tubig, sa lugar kung nasaan ang underwater drone ko ngayon. Mga pare, tingnan niyo ulit siya. Ang creepy niya, ang nakakatakot niya, ang nakakakilabot talaga. Grabe, oo. Ganito gagawin ko ngayon, mga pare, panoorin niyo. Gamit ang button na to, maglalagay ako ng geotag at alam ko na eksaktong lokasyon ng drone ko. Pwede akong pumunta doon kasama ang aking scuba gear, gamit ang diving equipment ko, at tingnan ang slide ng halimaw. Kasama kayo sa tunay na buhay. Makita ko mismo gamit ang aking mga mata, mahawakan gamit ang aking mga kamay, masuri, malaman kung buhay pa ba talaga ang slide-eater na yon o hindi. Pero napakadelikado nito mga kaibigan. Kaya ganito, kapag umabot tayo ng tatlumpung libong likes sa video na ito, siguradong tatalon talaga ako doon. Sige, ilalayo ko na lang ang drone ko para hindi niya makain. Oh, ang daming kable ang nagamit. Pero ayos lang. Maayos pa naman ang drone. At sa tulong nito, marami pa tayong matutuklasan. Kung gusto ninyo ang mga ganitong video, siguraduhin mag-like sa video na ito at mag-subscribe sa channel. Kapag nag-subscribe kayo, pindutin din ang kampanilya para hindi ma-miss ang mga ganitong video. Kasama ninyo ako, si Vyacheslav Ismailov o si Via. Ito ang channel na Buhay ni Via. Paalam, paalam, paalam.